Kailan ba tayo dapat lang nangungutang? Alam mo, may mga valid reason lang yung pangungutang. Mag-expand ka ng negosyo mo. Pwede yun. Basta alam mo, napoproject mo na kaya mong bawiin. Pampalaki nung, pampa-expand nung ano mo, negosyo mo. Hindi valid na pangungutang yung gagamitin mo lang yung mangungutang ka, gagamitin mo lang naman sa pampahanda. Ginagamit mo sa handaan. Mahirap yun. Wala kasing balik yun eh. Oh, walang balik yun. Nag-enjoy ka. Pero nag-enjoy naman, okay lang din. Basta may pambayad ka naman, wala naman problema dun eh. Wala nga lang balik yun. Kasi pinanghanda mo lang yun eh. Ano pa, yung mga walang balik. Mangungutang ka para itapal mo lang dun sa inutangan mo rin, para mabayaran mo. Parang iniikot-ikot mo lang sila eh. Oh, bayad ka dun sa inutangan mo number one, utang ka sa number two. Itapal mo ulit sa number one, utang ka ulit sa number one, itapal mo ulit sa number two. Parang balik utang.